Nag-inante kay aning papa niyo.
Hello!
Nagbakang ko nagsiya kay saning.
Ang tama in.
Moya timo kay amagan luto mo.
The family.
Ay, pinakwat ko kay papa
Ito na dyan.
Yan, oh, pwede na.
niya. Kaya kami sa balay.
Magluluto kami guys ng ano.
Karon, wa
Adobo muna.
si Roda na.
Adobo muna unahin.
Si Roda.
Ito kaliro na. Ano, ano.
Tubig!
Oh!
May ka may karahan na to ka dako.
Hello, papa mo, no?
To.
Thanks.
Gaga.
So, nagluto si Toto ng adobo. Native na manok.
Tuyo, tuyo out.
Ha? Ang tuyo mo na.
Oh.
Yan.
But it, the guy said I'm deep in
Lagyan niya ng uh, Silver Swan soy sauce.
Ina ba ang mag-inang tao
No,
May oyster sauce din yan.
galing Injil may sinilas ba?
I know how to get it now.
Yan. Tapos meron pang
Link, Link. I know how to get it. It's not for money.
pampasarap.
You must make your your fire.
Ay bla, may ara to si Injil.
Yan.
Isuksok na may ara pa sa Ara oh.
What? You make you must make your dark step to three hundred mastery.
Suksok ba? Kabay aso.
How?
Bata man ito ang manok, no?
Where's your dark step?
Kulang tuyo na ba?
Uh, I'm making this three hundred.
Asin lang ito.
Can you upgrade water to blue?
Asto pa?
Ayan. So, takpan mo na. While naghihintay, nagme-merienda sila.
Right here.
Wala klaro, abi si Nunoy.
Ng buti.
Maaki.
Ayan. Eh, maningit kami ni Angel sa kapayas. Yung pina, sa pinakapunta, Jel. Kita mo? Ako ba? Dalang ko, Jel. Yan, gan. Yan. Na nararar, Jel. Yan. Ay! Bebe. Yako, bebe. Maningit kami kapayas, guys. Sing gabi, ah. Hari, oh. Mm. Ay, sus, ah. Amo na yung siling, ah. Ara, Angel, kaw. Ara, guys. Singit ka dyan, Angel. Si Angel ka nagsingit. <laughs> Ambay, Jel, pero maglog to, Jel.
Dalawa te.
Bebe? Pilian talang da. Ayan. Baka sa manok, ah. Lagay natin sa manok. Ayan, kapayas. Lagyan namin ng papaya ang aming tinolang manok. Ayan, isa lang na, Jel. Si Angel ang ating model. <laughs> Kilala nyo guys, si Angel. Shout out kay Pret. Si Pret. Di si Pret ka na. Sa bukid si Pret. Yan, yan lagay namin. Ah.
Baka ko di kakon. Pa pinggan.
Ay, tanglad ko yan.
Tanglad pa rin, ano ito?
Ari na.
Ngani, lagyan ng tanglad ang manok. Yan, dalagyan.
Hindi ako ba
Mamula-mula na ang adobo natin, guys.
Hindi ako ba massage, no?
Ayan, mamula-mula na. Ay, i-mix pa natin ng mabuti.
Eh, gulang lang ito ba? Sa gagmay sa mukok-mukok.
Ah, sige. Para ilaga-laga ko tin konti.
Oo. Nagawa sa kwan.
Gusto ko sana manilong kung ano, kaya kung sila nila na nagdudulit ako.
Ah. Hmm, palit ka na naman da. Ano pa? Yan, may tinulang manok tayo, guys.
Atong pulis ko.
Yan. Tinulang manok, may kapay, with papaya. Ay, tanglad mo to! Napunta ka na, me? Ah. Ayan. So, pakuluin natin. Takpan muna. Ay.
Wala.
Ayan, takpan muna natin. See you after uh, three minutes. Yan. Ng ating adobong, adobong manok.
Dalawa bilin.
Si Bibi ang nag-serve. <laughs> Bi, ito pa, Bi!
Why do?
Ano, sabaw pa yan. Sarap yan, may sabaw. Yan guys, oh. Adobong manok.
Sabaw ni karon.
Ano, J? Ah, oo.
Nami, hindi ko magluto.
Yes. Tapos, si Ruda. Bi, kwa to ka, Bi. Ang ka, serving spoon. Tapos, si Ruda ang sakakanin. Duwahon tarod, no? Duwahon na siya. Para dalawa dito. Oh, sige, serving spoon, be. Ayan, ilagay mo doon.
Manami minom eh, manami minom pero
Ilagay mo na doon. Ayan.
Dito butang.
Ay, isa pa.
Dito butang.
Nanara, ay, bigyan lagi. Guys, ready na ang ating dinner. Adobong manok. Tanan, nabi butang di ang bilis tutok. Tanan ni butang.
Hmm.
Kag tinulang manok. Ayan, with Coke. Ayan. Sa kaya. <laughs>
Yeah, tayo. Tanda ko mo tulog niya.
Happy Father's Day sa lahat ng mga tatay sa buong mundo.
Kita mo na tuloy, oh. Dali dito.
Amo na na, mga celebrations ng mga Father's Day celebration.
Dali lang ba ako na kuha
Manok, tinulang manok and adobo. Together with the family. Happy Father's Day, Toto!
Eh, dapat.
<laughs>
Dapat gin-picture mo si Nonoy.
Lo ko gamay ka adobo?
Amo lang dalawa.
Happy Father's Day.
Ha?
Happy Father's Day, Mal!
Lipay-lipay gid si Nonoy.
Happy Father's Day, Noy!
Feel na feel gid ni Nonoy itong Father's Day.
Oh, yes. A phrase si mother.
Ah, sige, ma-pray kita.
Mm.
Oh, sige, ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Lord, salamat sa karong gabi, Lord. Ah, wa, hindi na mo na expect ni pero nabuhat man namo, Lord. Nga karon is si Father's Day, naga-celebrate kami tanan ng mga tatay, tuto.
Nonoy kag Nagderon.
Ron, Ron.
Kag si tanang mga kabataan ko, Lord.
Coming soon.
Kau hatagi kami sa kusog man kabaskog. In Jesus' name. Amen.
Happy Father's Day! Woo! Si Aaron malapit na.
Wala kwarta niyo si Tito Nonoy.
Ayan. Sino na yung patay niyo? Kain po tayong lahat. Ayan.
Isa pa ito sa dating.
Kain po tayong lahat. Ay, isa ka na yun.
twenty-one thousand no total views ni Links.
Wow! Kain po tayong lahat na, guys.
Iya totoo, lain mo meron magagawa sa hindi mat iya.
Iyan na, nang kinitupit.
Hindi ang ngalan ng.
Hindi ang account nga kinitupit, yan na.